Ang trabaho ay isang mahalagang bahagi ng buhay ng bawat tao. Sa pamamagitan nito, natutugunan natin ang ating mga pangangailangan at pangarap. Kung kaya't kaugnay nito ay isang job fair ang inorganisa para sa publiko. Panoorin natin ito.
Hindi libre ang bilihin, kaya ika nga, dapat kailangang magpagal at magtrabaho. Kamakailan lang ay naglabas ng data ng employment rate ng bansa ang Philippine Statistics Authority, kung saan makikita na tumaas ang bilang ng mga unemployed nitong buwan ng Marso. Tinatayang aabot ng 3.5% ang bilang sa buwan ng Pebrero at 3.9% naman sa buwan ng Marso. Sa kabila ng hamon na ito, may mga establishmento at organisasyon na patuloy na nagsasagawa ng mga job fair para mapuna ng mga bakanteng trabaho at makapagbigay oportunidad.
Kung atin pong susuriin ng malalim yung PSA statistics, nagpapakita din po yun na nababawasan po yung mga underemployed. Ay, ibig sabihin din yan, nadadagdagan po yung mga nandun pumapaloob dun sa tinatawag na fixed wage or salaried workers. So medyo meron pong mga positibo at yung pong mga ika nga pag-angat na o pagdagdag ng bilang po ng mga napaloob sa unemployment level natin, yun po ay kasama sa aming mga konsiderasyon at challenges na sana makalikha pa ng mas maraming trabaho.
This is an ongoing job fair that will go around the country. We hope that we could be able to generate and or help a little to reduce the number of unemployment in our country. As a matter of fact, last May, we did a job fair, nationwide job fair from Luzon all the way down to Mindanao. 20 plus of our malls participated.
Inaasahang libo-libong aplikante ang mabibigyan ng trabaho sa nasabing job fair, katuwang ang mga retail companies. At ayon sa isang online job-seeking site, tinatayang nananatili pa ring in-demand na trabaho ang IT services, BPO industries, retails at education industry.
We are actually working with DOLE to make sure, and as well as of course the PSAC Jobs Committee, no, to make sure that we are able to share information and data for, of course, policy building, prioritization, right, of what we need to promote in terms of what are the top jobs that have a skills mismatch. Then we promote more of those in the Career Hub.
The partnership with the government, as you can see today with SecGo and Benny Laguesma, key point there is industrial peace. In other words, employer and employee are working together without any conflict. Job creation is important, but for jobs to be created, we have to Have these MSMEs also be part of a growing economy.
Masasabing hamon pa rin sa paghahanap ng karapat-dapat na manggagawa para sa mga bakanteng posisyon ay ang mga kasanayan ng mga aplikante. Gayun din, may mga aplikante naman na nararapat sa posisyon, ngunit masasabing kailangan din ng maayos at magandang compensation para sa kanila kung ang kumpanya ba ay nag-o-offer ng mental health benefits o flexible working setup.
Marami pong mga bakante na nakapost po doon sa online portal ng Department of Labor and Employment. Yung pong may kinalaman po sa IT, business process outsourcing, meron din po sa turismo, manufacturing po at saka sa construction. Meron pong mga specific na mga pangangailangan sa bakanteng trabaho. Pwede pong ma-access ang informasyon.
Sipag at tiyaga sa paghahanap ng trabaho at kasanayan sa mga nais pasuking trabaho. Iyan ay ilan lang sa dapat na taglay. At para sa taon na ito, magkatuwang ang gobyerno at pribadong sektor na mas pataasin pa ang employment rate ng bansa para sa mas magaan na pamumuhay ng mga Pilipino.